Magandang araw po, si Mike Anyayahan ito. Isang maulang umaga po sa lahat. At may i-share ako ngayon sa inyo na quotation mula dito kay ano no, kay Epictetus, no. At very relevant ito sa ating lahat, lalo na sa panahon ngayon na halos bawat isa ay nagpe-Facebook, no. Sa ano no, sa Facebook, sinasabi natin na wag tayong masyadong nagpo-post tungkol sa ano no, tungkol sa mga achievement natin o kaya ay sa mga ano ba to, yung mga pangyayaring hindi maganda, tulad ng halimbawa ng mga yung mga bagay na parang muntik ka ng mapahamak. So ngayon, pinag-iingat natin ang bawat isa sa Facebook or pinapakalma natin ang bawat isa na maghinay-hinay sa kung ano-ano mga pinopost natin, no? Pero hindi lang pala ngayon nangyayari ito, no? Kahit noong unang panahon, no? Nung panahon ng mga ninuno pa ng mga European, no? Sa ancient Rome, nangyayari na pala yung ganito, no? Dahil itong quotation ko ay ano no, ay galing kay Epictetus, no? Noon pala, no, nagbababala na siya sa ganito, no? Ito ang sabi ni Epictetus, no? Dali lang, sasalamin lang ako. Babasahin ko. Sabi ni Epictetus, "In public, avoid talking often and excessively about your accomplishment and dangers. For however much you enjoy recounting your dangers, it is not so pleasant for others to hear about your affairs." Very ano no, straight to the point, no. Parang marami rin ako nakikitang post na ganyan na pwede ba wag mo nang i-post yan kasi hindi kami interesadong malaman yan tungkol sa iyo, 'di ba? Mga ganon, no. May binanggit siya rito, dangers, no. Kasi nung unang panahon sa ancient Rome, no, Parang poging-pogi ka kapag kinikwento mo na, uy, nakasagupa ako ng ano rito, no? Ng mga barbarians, no? O kaya ay meron akong nasagupang mabangis na hayop. Oh, uy, ano ba, naging ano ako, parang gladiator ako nung nakakaaway ko si ganito, ganyan. Uy, ano ba, muntik na akong mapatay na ganito pero buhay. That's why, no, nung yung ancient Rome ay masyadong, yung mga ancient Romans ay masyadong obsessed doon sa ano, no, sa gladiator fights, no. Dahil medyo bloodthirsty sila. Para sa kanila is isang karangalan na magkaroon ka ng ano, no, magkaroon ka ng karanasan na uy, nalagay ka sa isang delikadong pangyayari, no. So, at para sa kanila achievement 'yon, no. So, iba naman 'yun sa atin, no. Yung sa atin marami na, o complicated na, no. I mean, complex na yung achievement, no. Pero isa pa rin ang tinutumbok, no. Yung pagbo-boast, no, yung pagpapakitang, uy, meron akong ganito, uy, ganito ako, ganyan. Ikikwento ka, nagmamagaling, yan, nagmamagaling ka, no. Sabi dito ni Epictetus, no, in public, avoid doing that, no. So, ang katumbas ng in public sa panahon natin, Facebook, di ba? Para sa mga Pinoy, no? Sa ibang bansa, hindi naman masyadong ma-Facebook, eh. Tayo lang talagang mga Pinoy ang ma-Facebook, no? So, yung mga hindi na kailangang i-post, huwag nang i-post dahil unang-una, sige, kalayaan mo yan, eh. Pero hindi lahat ng tao eh tuwang-tuwa sa pagyayabang mo, no, ng mga naranasan mo o mga na-achieve mo, no. Bagkus ay meron diyan na o baka mas marami pa eh suyang-suya at hindi mo lang alam, no. Dahil gusto mong iparating sa kanila na mas magaling ka or magaling ka rin katulad nila, no?
Hindi ito yung ano, hindi ito yung Facebook, no? Hindi ito yung parang hapagkainan sa pamilya. No, na sa pamilya, proud tayo sa isa't isa. Halimbawa, magkakapatid tayo, o kaya minsan nagme-melt na yung magulang eh, no? Magulang, kapatid, parang iisa na tayo, no, sa pagkainan. Pag nagkakwento tayo ng achievement natin, okay yon. Kahit bawat isa magyabang, ay, alam mo ba, inay, itay, nanay, tatay, oy, ama, o daddy, mommy, o ganyan. Naku, sa ganito, ang galing-galing ko kasi ganito, ganyan. Walang matutuwa ka pa nga sa kapatid mo o sa ano, di ba? Sa anak mo, kung parents ka. O, lalo na sa bunso, pag si bunso ang nagsasabi, no? O, naku, alam mo ba, mami, dati ang galing-galing ko kasi ito, ganyan. Sa hapagkainan, ganun tayo. Pero outside, sa tahanan, no? Iba. Hindi dapat tayo ganun, no? Kasi privately, pwede tayong magyabang sa isa't isa. Kasi natutuwa tayo sa isa't isa dahil isang pamilya tayo. Pero hindi ganun. Kabaligtaran sa kabila. Kasi pag yun ang ginawa mo sa iba, hindi ano, akala mo kalayaan mo yun. Hindi. Nandyan yung unang-una, nakaka-degrade ka ng pagkatao ng iba. Pangalawa, nakaka-disturb ka ng ano, ng damdamin ng iba, no? Na nananahimik, no? Na para bang nandito ka para, nandoon ka para mang-agaw ng atensyon, tapos biglang sasabihin mo, uy, eto ako, ito. So, ibig sabihin, eto ako, ang dating, ikaw hindi ganon. Isang forma ng public scandal yung ano, yung pagyayabang sa publiko, no? O, kahit kakilala mo pa yan, kahit kaibigan mo pa yan, kahit kamag-anak mo pa yan, no? Hanggat hindi yan direktang miyembro ng pamilya mo, na kasama mo sa bahay na natutulog, kumakain sa pagkainan, huwag mong pagyayabangan, no? Lalo na sa Facebook, no? Na hindi mo na kilala kung sino nandoon, no? So, sasabihin mo kung gaano ka kagaling. Tapos, hindi mo alam yung mga FB friends mo o yung mga ibang nakakabasa, eh, katiting lang yung ano, yung galing na sinasabi mo kumpara sa naranasan at pinagdaanan nila. So, sino tuloy ang kahiya-hiya, di ba? So, ikaw. So, sino yung ibinaba mo? Ikaw na nagtaas sa sarili, di ba?
Okay lang kung ano, kung medyo yung pag-aano mo, pag show off mo sa public, especially sa Facebook, ng ano 'no, ng achievement mo ay isang ano 'no, isang anong tawag dito, pagpapakitang tuwang-tuwang tuwang-tuwang-tuwa ka, but after a while 'no, or after all 'no, move forward na 'no, move forward. Kasi unang-una, pwede kang i-congrats ng mga taong yung mga ano 'no, yung mga totoong talagang concern sa'yo 'no. Pero kung maya't maya gano'n ka, yung mga nagko-congrats sa'yo na yun, eh, baka yung pakauna-unahang mainis sa'yo 'no. In the first place, kung meron tayong pagpapasalamat sa mga achievement natin, dapat ginagawa natin yan through action 'no. Kung halimbawa may nagbigay sa'yo ng ganito at tuwang-tuwa ka, nagiging ano, nagkakaroon ka ng appreciation dun sa tao na yun at 'pag meron ka, binibigyan mo yung tao na yan, di ba? So sa halimbawa na successful ka sa ano mo, no, sa career mo 'no, okay lang matuwa ka 'no, magpasalamat. Pero yung pagpapasalamat mo na yan 'no, punta ka dun sa ano, punta ka sa simbahan kung ano man ang ano mo, ano man ang relihiyon mo, magpasalamat ka sa Diyos. At ngayon, magbigay ka ng token of appreciation sa boss mong nag-promote sa'yo, sa customer mong bumili sa'yo ng maraming ano, maraming produkto mo or serbisyo. At yun, tsaka ano, tsaka i-treat mo yung mga ano mo, anak mo, kapatid mo, magulang mo, o yun. So, ganun yung pagpapasalamat eh. So, what's the purpose of ano, posting yung ganun sa Facebook 'no? So, again, sabihin sa akin eh, ano bang paki mo, Mike Anyayahan, kung mag-post sa Facebook? Eh, sa totoo wala naman akong paki, <laughs> di ba? Kaya lang, nagtuturo kasi ako ng stoicism. At hindi ka magiging stoic kung ikaw ay gigil sa imahe mo in public. Diba? Yun ang tinuturo ko. Wala akong pake kung anong kalayaan nyo dyan. As choice nyo nga yan, diba? So, ang sa akin ay, ito ang sinasabi ng Stoicism at sa mga gustong ano, no, gustong i-practice ito, no? Ito ang reminder na isa ito sa itinuturo ng Stoicism, ang huwag maging gigil na pagandahin ang image mo in public. Dahil bukod sa unnecessary yan, contrary yan sa itinuturo ng Stoicism, which is humility, self-control, self-sufficiency, etc., etc. So, ngayon, siyempre, para sa mga Stoics at ako bilang Stoic, ano yung greatness para sa akin? Yung opposite, no? Yung opposite ng pagpapakita ng greatness mo sa public. Ang greatness ay yung pagiging humble at mapagpigil sa sarili o sabihin hindi gigil na pagandahin ang imahe sa publiko, di ba? Be like Jesus Christ, no? Na dumating dito at hindi nagsabing bigyan niyo ako ng red carpet dahil ako ang anak ng Diyos. Lumuhod kayong lahat sa akin. Hindi naman gano'n si Jesus Christ, di ba? Pinanganak siya sa sabsaban. Ni-ridicule pa habang lumalaki. Actually, nung lumaki, mas ni-ridicule siya. Hindi naman niya sinabi na, "Oy, bigyan niyo ako ng red carpet kasi ganito ako, Diyos ako." Sabi pa nga, inalay pa nga niyang buhay niya. Nagpapako sa krus. Wala, kita mo nga. Tapos sasabihin niyo, i-justify niyo na mali yung pagbabawal sa gano'n, di ba? So, nasa inyo 'yon, pero Facebook niyo naman 'yon eh. Kaya lang, huwag kayong magtaka kung maraming maiinis dun sa inyo. At yun ang mahirap kung hindi kayo nagtataka. Kasi kung hindi kayo nagtataka, eh talagang hindi nyo nakikita kung ano o kung sino yung nakakakita sa inyo. Ito po si Mike Anyayahan. Hanggang sa susunod na episode, may the force be with you.